Pinababawasan na ng House Committee on Appropriations ang twenty twenty-five budget proposal ng Office of the Vice President. Ayon sa isang kongresista, may dalawang pangunahing dahilan kung bakit sila nagdesisyon na irekomenda ito. Ang detalye sa ulat ni Mela Lesmoras.
Bawas pondo para sa Office of the Vice President. Yan ang inirekomenda ng House Committee on Appropriations matapos ang masusi nilang pag-aaral sa twenty twenty-five budget proposal ng O V P. Mula sa orihinal na alokasyon ng ahensya na higit two billion pesos, tinapyasan yan ng halos one point three billion pesos at ginawa na lang seven hundred thirty-three million pesos. Ayon kay Appropriations Panel Senior Vice Chair Stella Quimbo, may dalawang pangunahing dahilan kung bakit nila inirekomenda ang bawas pondo. Una, natukoy nilang may mga redundant social program o mga inisyatibong mayroon naman na talaga ang national government agencies at inuulit lang ng O V P. Kaya't nais ng komite na ilipat na lang sa D O H at D S W D ang alokasyon ukol dito. Ikalawa, natukoy ring napakaraming satellite offices ng O V P na nagpapadagdag lang daw sa gastos ng ahensya kahit hindi naman umano kailangan. Pero ang tanong ng ilan, nakaapekto rin ba sa desisyon ng komite ang pamboboykot ng O V P sa budget hearing kamakailan?
Trabaho lang po ang ginagawa natin. Ang, uh, at the end of the day, the most important thing to us would be the information needed to reflect on the budget. Yun lang talaga. So, to the extent na yung absence niya um, did not shed light on many issues, yun sa aking palagay ang naka-affect. So, yun, yung kakulangan ng uh, information.
Paglilinaw ni Quimbo, hindi pa naman pinal ang kanilang rekomendasyon at dadaan pa ito sa plenaryo ng Kamara at marami pang ibang proseso. Sakaling maaprubahan, hindi rin naman daw apektado sa budget cut ang personal services o mga kawani at pasahod sa O V P. Si House Deputy Minority Leader France Castro naman, inihirit pang dapat ay ilipat na rin sa DepEd ang pondo para sa librong Isang Kaibigan ni Vice President Duterte. Sa gitna naman ng issue, hinimok ni Senate President Francis Escudero ang mga pinuno ng mga ahensya ng gobyerno na igalang ang budget process at hayaan ang Kongreso na gawin ang kanilang tungkulin. Umaasa rin si Escudero na mareresolba rin ang mga issue hinggil sa panukalang pondo. Sentimiento naman ni Senator Sherwin Gatchalian.
Kawawa naman yung mga empleyado nila, no? At uh, dahil mayroong mga empleyado ang Office of the Vice President, uh, so kailangan sila sumweldo, kailangan rin uh, ng benefits para sa kanila. So uh, uh, kawawa ng mga kawawa naman yung mga empleyadong nagtatrabaho doon sa office. So yan ang effect kung isi-zero budget nila.
Sa susunod na linggo, magsisimula ang plenary debates ng Kamara ukol sa twenty twenty-five budget proposal. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.